Nasa linya na ngayon si Dr. Edsel Salvaña, <laughs> ang ating pong medical consultant na wala pong professional fee. <laughs> Good morning po, Doc Edsel. How are you?
<laughs> Good morning, Manong Ted. Good morning, DJ Chacha. Good morning sa lahat ng nanonood at nakikinig. Okay naman, Manong Ted.
I praise God. Sige po, ano ho itong nangyayari sa Singapore at itong binabanggit na bagong strain, ano ho, na FLIRT KP.1 at KP.2?
Yes, Manong Ted. Actually, yung mga ganitong pag-usbong ng mga kaso, actually expected naman talaga natin yan dahil ito nga tinatawag natin na endemic na itong COVID-19. So parang yung trangkaso rin, di ba, meron tayong flu season. So ngayon, nagkakaroon na rin ng parang COVID season. From time to time, aakyat yung cases, tapos bumababa. Ang kabutihan lang talaga nito is that mukhang hindi naman mataas yung level of severe disease na nakikita natin. Gawa na rin to nung widespread na vaccination at meron rin naman tayo mga treatments na gumagana na against COVID-19. So we expect these increases in cases from time to time, pero as long as mababa pa rin yung hospitalization rate, then inoobserbahan lang po natin ang mga ganito.
So ito hong ating, yun pong, kasi ako hindi na kami itong mga senior, ano ho, na tulad ko yung iba, hindi na ho anong tawag no sa vaccine na iyon? Yung dagdag after the, hindi, meron pang isa, yung,
Booster.
Monovalent na updated po.
yun, opo.
Itong pinakabago.
Opo. Kami ho nakapag, di ba apat na yata ang naibakuna sa amin ng mga senior, wala na yung monovalent na iyon, di na ako nakapag-avail doon. Hanggang ngayon ba may bisa pa rin yung bakuna?
Yes, Manong Ted. Actually, sa nakikita natin, yung ating mga bakuna all the way up to the second booster. Yung iba nga may pangatlong booster, yung tinatawag na bivalent, nananatili naman yung protection against severe disease. Ang bumababa po talaga is yung effect of preventing infection. And nakita naman natin to nung nagsilabasan ng variants, marami na rin nagkakaroon ng breakthrough infection na tinatawag, ngunit yung risk na ma-hospitalize, yung risk na magkaroon ng severe disease at yung risk na mamatay ay nananatiling mababa. Now, yung problema kasi natin dito, yung walang nagpapasok na drug company ng mga tinatawag na updated na boosters. Nagkaroon na ng dalawang updated boosters na monovalent noong 2023 at ngayon meron rin 2024. Bagamat, kasi ang problema dyan is, unang-una, dapat i-register nila sa FDA. <laughs> Otherwise, hindi talaga papasok sa merkado kasi wala nang emergency use authorization ngayon kasi dineclare na yung end ng emergency phase ng pandemic. Pangalawa is medyo Okay naman yung epekto ng mga dating bakuna in terms of preventing severe disease. So medyo mahirap i-justify kung gobyerno yung bibili yung tinatawag na cost effectiveness. Although nakikita natin may utility talaga siya dun sa mga vulnerable population, yung mga nakakatanda at yung may mga comorbid. So pinag-aaralan po ito, pero at the end of the day kasi, kung hindi ipasok nung drug company yung vaccine na updated, kahit pa sabihin natin na cost effective, wala tayong bakuna.
Opo. Sige, so bago itong ano no, itong mga bakuna na ito, balikan ko lang po, doctor, itong sa kaso sa Singapore. Ang binabanggit sa report, no, ang kanya pong hospitalization doon ay umakyat sa 250 from 181 the previous week. At sinasabi nga daw nila, magpi-peak itong kanilang COVID cases dahil po sa mga sinasabing variant na ito by end of June. Ito hong variant na ito, ano ho ba ang nabasa niyo hong journal tungkol dito? Gaano ito ka mapapinsala?
Yes, Manong Ted. Actually, matagal na itong pinag-aaralan, nung December pa actually, itong JN.1. Nakita na ito ng mga scientists at ito yung nakikita nila yung nag-take over. Tapos yung anak niya or apo niya, <laughs> yung KP2, ngayon mukhang umuusbong ng konti. Hindi pa natin alam kung JN1 or KP2 ito nakikita natin sa Singapore. Ilalabas nila yung mga sequences na yan in the next 1 to 2 weeks. Pero kahit sabihin natin na dumami yung number of people na hospitalized, kung titingnan naman natin dun sa pagtaas ng number of cases. So from 15,000 last week, nagkaroon ng mga 180 hospitalizations. This week, 25,000 yung nakita nila, tapos mga 220 plus. Yung porsyento nung hospitalization mukhang hindi naman nagbago. It's really because mas madami yung overall cases. So yun nga, binabantayan natin, hindi naman natin minamaliit na problema ito. Pero ang importante kasi is yung severe cases, nagkakaroon ba tayo ng problema sa pag-accommodate sa kanila sa ospital? Kasi kung severe case yan, kailangan talagang gamutin sa ospital. And kagaya nung nangyari dun sa pandemic, the reason nagkakaroon tayo ng mga lockdowns, yung mga restrictions, is because no overwhelm yung hospitals natin. Sa ngayon, sa pagsusuri naman ng WHO, yung risk ng mga ganitong bagong variants remains low in terms of a public health risk.
Ano ho ba ang gamot ngayon sa COVID kapag na-ospital ka?
Well, sa ngayon, Manong Ted, pareho pa rin. May yung remdesivir para sa severe at some para sa moderate at severe, and then yung sa mild at moderate para sa vulnerable population, yung molnupiravir at yung tinatawag na Paxlovid.
Opo, available ito sa Pilipinas.
Well, yung remdesivir, yes, available po siya. Although ngayon, medyo hirap kami <laughs> maghanap kung meron, pero nagkakaroon pa naman. Yung molnupiravir is available. Yung Paxlovid actually nawala siya, pero I think around June magkakaroon na naman ulit po.
Opo, iyaan pong mga gamot na binabanggit niyo, iyaan po ay ina-administer regardless of age?
Hindi po, Manong Ted. Yung, for instance, kung below 65 years old ka, wala ka namang comorbid conditions, kung meron kang COVID, hindi mo kailangan ng gamot actually. Wala namang kami binibigay dyan unless nagkakaroon ng severe disease. Yung usually na binibigyan ng tinatawag na oral antivirals, itong remdesivir at molnupiravir, yung either 65 years old and above or merong comorbid conditions. Yung remdesivir, sa ospital po namin ginagamit para sa moderate to severe dahil sa swero po ito, IV formulation siya, walang oral.
Opo, sa ngayon po may pasyente pa rin po kayo na may COVID?
Wala po sa ospital right now. May mga tumawag sa akin, mga tatlo last week na mukhang mild naman lahat, so inoobserbahan lang po namin.
Opo, and then sa ngayon po sa Pilipinas, kasi wala na ho tayong COVID update, no? Sa ngayon ho ba may namamatay pa rin ng dahil sa COVID?
Pa konti-konti lang, Manong Ted, ang mga naririnig ko. Pero wala na rin kasi tayo nung tracker. Although meron namang tinatrack yung DOH, hindi lang nila rinirelease sa na kagaya nung dati na may araw-araw talaga tayong update.
Oo.
Pero pa isa-isa lang po, and we expect these types of things to happen naman po kasi hindi naman necessarily COVID yung problema eh. Tinatawag natin na incidental COVID na meron na siyang ibang sakit, na ospital siya, eh dahil umuubo, tinitest po namin, positive, pero hindi yung COVID yung problema niya. Usually clear yung lungs po niyan.
So sige po, so sa ngayon sa mga meron pong karamdaman na ano, yung merong comorbidity na itinatawag ko ninyo, yun pa rin ang dapat na mag-ingat dahil pag tinamaan ka ng gantong itong variant na ito na nasa Singapore, chances are yung komplikasyon na mangyayari, yun ang kamamatay mo.
Yes, Manong Ted, yung risk is there.
Aha.
Although kung bakunado naman at boosted, mababa pa rin yung risk.
Okay, sige.
Yes po.
Oh.
Doc Edsel, wala pa itong bagong variant na ito dito sa bansa, no? And baka ang reason kung bakit siguro hindi masyado mataas yung cases natin dahil konti na lang din yung nag-COVID test.
Yes, <laughs> actually, totoo naman talaga yon. And also, nagtitest sila with antigen, hindi naman ito nasasama sa Sa reporting. Pero yun nga, ang pinaka-importante, makakapture kasi talaga natin yung mga kaso ng COVID na mau-hospital at mamamatay.
Mm.
Kasi they end up in hospitals. Yun yung pinaka-importante na titingnan natin. Kasi kung titingnan natin sa trangkaso, hindi naman natin tinetest lahat ng tao for the flu.
Mhm.
Pero ang important is pag nakita mo medyo madaming na-hospital sa flu, doon talaga kailangan kumilos.
Oh, ngayon po na tumataas yung kaso sa Amerika, maging sa Singapore at sa ibang mga bansa, hindi pa ba ano, is it about time para mag-ano tayo, mag-mandate din tayo na maging active na sa pagtitest ulit ang ating pong gobyerno?
Well, sa ngayon, ang important kasi is siguro naman after 3 years of the pandemic, natuto na tayo na protektahan natin yung sarili natin. So kung ganito, vulnerable population po kayo or mataas yung cases sa community, pwede naman natin gamitin yung mga alam natin na nakaka-protect sa atin. Kasama po dyan ang yung tinatawag na minimum health, public health standards, yung paggamit ng mask, pag-iwas sa mga crowded places.
Mm.
So in other words, kasi nung pandemic, kailangan natin gawin pa yan para sa mga tao eh. Pero sa ngayon, meron naman tayong tools at hindi naman tumataas gaano yung hospitalization.
Mm.
I think especially for those in the vulnerable population, gawin na natin yung alam natin gagawin, huwag na natin hintayin yung gobyerno.
Oo.
Sige. So dito po sa mga bakunang ito, Doc Edsel, yung binabanggit nyo, ano ho ang update dito para maging ano po ito available sa mga gusto ho na magpabakuna sa mga pribadong ospital o doktor?
Well, Manong Ted, unang-una, mahirap rin kasi <laughs> itong bakuna natin. Di ba? Yung mga updated na bakuna like Pfizer, Moderna, ang hirap niya i-store eh, <laughs> minus 80 degrees.
Mm. Mm.
Wala akong freezer na ganyan sa aking clinic.
Aha.
Meron ako sa laboratory ko, pero hindi naman siguro ako papayagan <laughs> maglagay ng bakuna doon. But the bottom line is, kailangan talaga siya ipasok eh. So, kung kailangan siyang ipasok nung sa tingin ng gobyerno, kailangan po talaga natin kausapin yung mga drug companies na mag-apply sila at ipasok nila dito.
Ah. Mm.
And again, sa ngayon, unang-una yung updated vaccines most likely para sa mga ano lang yan, yung mga vulnerable population.
Ah.
Kasi nananatili ang mataas na antas ng protection for the general population ng ating boosters at vaccines.
Ah. Ah.
Pero yun nga, <laughs> unang-una yung availability is the issue. Pangalawa is this is not gonna be free anymore <laughs> kasi hindi na siya pandemic and mahal siya sa US, $200 po ang updated na monovalent.
No, yes, oo. Bah, mahigit 10,000 piso ang isa. Doktor, so ngayon po, kung gusto kong magpabakuna, walang available na itong mga monovalent na ito na sinasabi ho ninyo?
Wala po sa ngayon. <laughs> Kakailanganin po pumunta sa Estados Unidos.
Okay.
Not even sure kung available siya sa Singapore. Although usually mabilis naman talaga silang kumuha ng mga yan. Pero kasi alam na natin itong mga drug companies, so unahin talaga nila yung bansa na pinanggalingan nila. So uunahin talaga yung supply dyan sa US ng monovalent. And kailangan rin nila tingnan yung, kasi yung amount of vaccine that they make really depends on the demand eh. And even in the US, in the last 2023, 2024, even dun sa updated monovalent, medyo mababa yung uptake.
Okay. Ito ho bang mga bagong variant na ito may kaugnayan sa climate change?
Well, Manong Ted, kung titingnan natin as a whole, <laughs> even yung pag-emerge ng COVID-19 is really connected to climate change. Kasi alam naman natin, itong mga ganitong sakit, galing po ito sa mga hayop, tinatawag natin na zoonosis. At as we encroach into their environment, pumapasok tayo sa forests, our houses, dahil wala nang malagyan ng tirahan, pumupunta sa mga forest, na-expose po yung mga tao sa mga ganitong sakit at nakakapag-jump po sila sa human-to-human transmission.
Nakain. Oo, kasi nga din ano, yung mga hayop din eh, dahil sa kawalan po ng habitat, bumababa sa mga forest at yan, nakikihalubilo sa tao. Ito ho yung mga dahilan po ito mga ano na ito, mga virus na ito.
Yes, Manong Ted.
Okay, so Doc Edsel, ano ho ang inyong payo sa amin lahat, sa atin pong lahat, na nung nabasa ho namin to, eh agad kaming, ako ho mismo sabi ko, oops, eto na naman kami. Ano ho ang inyong payo po sa amin?
<laughs> Well, unang-una, Manong Ted, yun nga, gaya ng sinabi natin, 3 taon sa pandemic, siguro alam na naman natin na ang dapat gawin kung nakikita natin na tumataas yung mga kaso. Protektahan po natin yung mga vulnerable population. Huwag po tayo, kung may ubo, may sipon, huwag na po tayong pumasok, huwag po tayo bumisita sa ating mga vulnerable population. Gumamit ng mask kung vulnerable population ka or kung pupunta po tayo sa mga crowded na lugar. Tapos, di ba, minsan ako, kinakabahan ako pag sumasakay ako ng eroplano, yung tao sa harap ko umuubo, yung tao sa likod ko <laughs> umuubo. Pag ganun, dinalabas ko na yung mask ko. So, and of course, pag nagkasakit po tayo, tapos hindi po maganda yung pakiramdam, makipag-ugnayan po tayo sa ating doktor para mabigyan ng karapatang advice po.
Okay, sige po. So Doc Edsel, kami po'y gagambala sa inyo pag kinakailangan sa mga usapin na ganito.
Anytime po, Manong Ted.
Thank you. Si Doc Edsel Salvaña, isa pong eksperto sa infectious diseases.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.